Bading na meron pa akong hindi ko malilimutan na gusto kong mag-sorry sa kanya eh. Kasi sa dami ng ibinigay niya sa akin, hindi ako naka, nakapagpasalamat ako in a way, pero ah, yung mag-sorry ba, kasi napakarami yung binigay sa akin.
Hmm.
Meaning tinake advantage mo rin yung pagbibigay niya, gano'n?
Relos, parang gano'n.
Mm.
Kasi, eh, actually hindi ko naman siya pinilit.
Oo.
Siya mismo nag-offer, sabi niya sa akin, kung ano man, walang kapalit ito, basta
Oo.
Ah.
pinuntahan kita dito. Ganun kabait yung tao, kaya gusto ko mag-sorry.
Hmm. Oo.
Kumbaga, yung minsan na humingi siya sa akin ng hindi ko na ibigay.
Mhm.
Kasi hindi, hindi, hindi ako yung pagkatao na yon.
Hindi mo kaya, oo.
So, mangyari, uh, syempre, pag nagkita kami, magsasorry ako sa kanya. Kasi gusto ko naman ibalik sa kanya eh.
Ah, so hindi pa uli kayo nagkikita nung taong yun?
Nung, oo, nung mga panahon na yon, uh, merong, napakabait ng taong yon.
Nasa
Mm.
Tao siya.
showbiz?
Wala, wala. Nasa Japan siya.
Hmm.
Ayun.
Ano-ano yung mga nabigay na
Binigyan niya ako
Rolex, ay.
Nasa Japan ka rin noon?
Rolex, two, two hundred grams na
Mm.
Wow!
kwintas, tapos
Kwintas.
Bigat, mm.
Pilipino?
suit.
Pilipino?
Pilipina. Pilip, oh, transgender nga.
Oo, ah,
Trans, oo.
Ah,
trans.
Yun yung
Ah.
trans.
chinichika niya kagabi. <chuckles>
Oo.
Kaya sabi ko, papasalamat ako sa kanya kasi napakabait niyang tao. Napakabait niyang tao, grabe.
Pero nakikita mo pa siya?
Oo, nag-reach out ka sa kanya?
Eh, hindi ko siya mahanap eh.
Ah.
Tapos yung mga ami-amiga niya,
Baka patay na.
Tagal na kasi, eh.
mga ami-amiga niya, sabi ko, nasaan na si ano? Ah, kasi nagpunta kami Shinjuku nung nakaraan, nung asawa ko. Tinanong ko ngayon si mama. Sabi ko, ma, nasaan si mama?
Mm.
Hindi na active. Hindi na raw active. Parang ano.
Hmm.
Sabi ko, pero okay naman ang buhay niya.
Pero nasa Japan pa?
Sabi ko, oo, okay.
Hmm.
Kaso nga lang, hindi na siya active sa ano.
Ah.
Napakabait na tao.
Performer dun.